The feeling that I'm losing her forever.
Ano po yung tinda niyo, Tay?
Ha?
Ano po yung tinda niyo?
Maning nilaga na ko.
Ilang taon na po kayo nagtinda niyan?
66.
66?
Ay, ilang taon? Matagal na na.
Tagal na ba? Magkano po? Magkano po yan?
Apat na takal 100. Ito lang naman, anak, ang hanap buhay namin, anak. Dahil ala naman ako pagkuhanan.
Pabili nga po 100 pesos. Bakit ito lang ang
Ito, anak, apat.
Thank you po. May pamilya na po kayo?
Meron na.
Ah, pang merienda mo.
Salamat, anak. Eh, kami na lang. Pag hindi ako magtitinda, wala naman na kaming pagkukuhanan. Ito lang. Pag lalo eh, may estudyante pa ako, anak ko, eh, hindi naman ako pwedeng magbalya kasi hindi pwede.
Opo. Matagal ko na po kayo nakikita. Bata pa ako noon.
Saan banda?
Sa Muñoz.
O, doon ako palagi.
Lagi nga po kayo pag ganito-ganito. Nilalakad niyo lang po talaga?
Oo.
Napakalayo. Tapos kainit pa.
Talagang ganun, anak, ng buhay.
Saan po yung bahay niyo pala?
Tanibong. Doon sa may release, alam mo ba yung release?
Opo.
Basta kung magtanong ka lang ng kwan dyan, kilala ko dyan. Yung nagtitinda ng mani, matanda ka mo lang.
Ano po pangalan niyo?
Peter Marcos. Pedro.
Peter Marcos? Pedro Marcos po, ano? Sige po, ingat po kayo ah.
Sige na.
Sige po, thank you.
Kung di naman ako magtitinda, anak, wala naman katambili ng pagkain.